Magandang araw sa lahat ng mga ginigiliw kong mag-aaral. Nandito naman tayo sa isang makabuluhang episodyo na kung saan tayo ay matututo, mag-e-enjoy, at mamangha sa mundo ng Filipino. Ako nga pala ang inyong guro sa asignaturang Filipino, Ginoong Francis N. Talay. Kumusta kayo? Okay, magaling. Handa na ba kayong matuto? Halina't samahan ninyo ako.
Ito ang mga layunin sa ating paksa ngayong araw. Ang mga mag-aaral ay inaasahan na nakikilala ang mga salitang naglalarawan sa mga tao, hayop, bagay at lugar sa pamayanan. Pangalawa, nailalarawan ang mga tao, hayop, bagay at lugar sa pamayanan. At pangatlo, napapahalagahan ang mga taong nasa paligid sa pamamagitan ng paglalarawan ng may paggalang.
Bago tayo magsimula sa ating aralin ngayong araw, inaanyayahan ko ang lahat na tayo ay manalangin.
Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa araw na ito. Salamat po sa magandang kalusugan at sa mga biyaya na aming natatanggap araw-araw. Tunay na kay buti mo po, Panginoon, kaya patuloy na pinupuri at sinasamba ka namin. Dalangin po namin na gabayan niyo po kami sa araw na ito. Tulungan mo po kami na maunawaan ang lahat ng mga araling ituturo sa amin. Bigyan niyo po kami ng talino, pagmamahal at kalakasan sa aming pag-aaral. Pagpalain mo po ang aming bansa, ang aming paaralan, ang aming mga guro at mga magulang. Salamat po sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Muli, magandang araw sa lahat. Sa mga ginigiliw kong mag-aaral, handa na bang makinig ang lahat? Mahusay. Bago tayo mag-umpisa sa ating aralin, meron muna akong konting paalala para maging maganda, maayos ang ating talakayan. Okay, makinig sa akin lahat. Ito ang mga pamantayan sa pag-aaral.
Mahal. M. Makinig mabuti sa inyong guro. A. Alamin at unawain ang aralin. H. Husayan ang pakikinig sa talakayan. A. At makilahok sa mga gawain. L. Laging sumunod sa mga alituntunin sa pag-aaral. Tandaan, mahal ko kayo. Ngayon, mayroon akong mga larawang ipapakita sa inyo. At ang gagawin ninyo ay tutukuyin niyo kung ano ang mga larawang ito. Handa na ba kayo? Mahusay! Ito ang mga nasa larawan. Alam niyo ba ang mga nasa larawan? Mahusay! Ang larawan ay isang tama, isang saging. Nakakain na ba kayo ng saging? Ano ang lasa nito? Mahusay! Kapag ito ay hinog, ito ay matamis. Ano naman ang nasa pangalawang larawan? Tama, ito ay isang bola. Nakahawak na ba kayo ng bola? Magaling. Ano naman ang nasa pangatlong larawan? Ano ang nakikita ninyo? Okay, tama, ito ay isang ulap. Ano ang nakikita niyo sa ulap? Ano kaya ang kulay nito? Okay, tama. Ang kulay ng ulap ay puti. Mahusay. Palakpakan ninyo ang inyong sarili. Ngayong araw, pag-aralan natin ang tungkol sa pang-uri. Ano kaya ang pang-uri?
Pang-uri ang tawag sa mga salitang naglalarawan. Kadalasan ginagamit ito upang mas bigyang linaw ang isang pangalan. Ang salitang panlarawan ay may salitang naglalarawan sa itsura, hugis, laki, kulay, amoy at panglasa ng tao, hayop, bagay, lugar, at maging pangyayari upang mas pagandahin ang paglalarawan sa ngalang inilahad.
Sabi kanina sa kahulugan ng pang-uri na ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan. Naglalarawan sa itsura, hugis, laki, kulay, amoy, at panglasa ng tao, hayop, bagay, lugar, at maging pangyayari upang mas pagandahin ang paglalarawan sa ngalang inilahad. Mayroon ba kayong napansin sa aking kasuotan? Okay, tama. Ako ay nagpalit ng aking kasuotan. Anong kulay ang nakikita ninyo sa aking damit ngayon? Okay, tama. Mayroong kulay itim, may kulay asul, at may kulay puti. Meron din tayong konting kulay pula. Tama. Lahat ng mga sagot ninyo ay tama. Upang mas maunawaan natin ang ating aralin, balikan natin ang mga nasa unang larawan. Sinabi natin kanina na ang pang-uri ay naglalarawan sa hugis. Magaling. Dito sa ating halimbawa na bola, ano ang hugis ng ating bola? Okay, tama. Ito ay hugis bilog. Ano po yung mga alam ninyong hugis bukod sa bilog? Okay, meron din tayong hugis parihaba, may hugis parisukat, may hugis bituin, ano pa, may hugis puso, at may oblong. Tama. Sinasabi din natin kanina na ang pang-uri ay naglalarawan sa lasa. Sa pangalawang halimbawa natin na saging. Ano ang lasa ng saging kapag ito ay hinog? Tama. Ito ay matamis. Tayo ay may iba't ibang panglasa. May panglasa tayong mapait, may maasim, may maalat, may matamis. Magaling. Naintindihan niyo na ba ang ating paksa ngayong araw?
Okay. So, sabi din natin kanina na ang pang-uri ay naglalarawan sa amoy. So, meron din tayong mga iba't ibang pang-amoy or naaamoy. Maaring ito ay mabango, maaring mabaho. Ang pang-uri din ay naglalarawan sa kilos. Mayroong pwedeng mabilis, pwedeng mabagal, at katamtaman ang kilos. Dito sa pangatlong larawan natin kanina, ang ulap. Anong kulay ang nakikita ninyo? Okay, tama. May kulay puti at may kulay asul. Magaling. Ngayon, naunawaan niyo na ba ang ating paksa ngayong araw? Mahusay! Upang mas maunawaan natin ang ating aralin at upang mas maging masaya ang ating aralin ngayong araw, ay magkakaroon tayo ng laro. Okay. Tama, laro. Magkakaroon tayo ng laro. Ito ay pinamagatang Who Wants to be a Millionaire? Narinig niyo na ba ang larong ito? Okay, kung hindi pa, ay sasabihin ko kung paano laruin ang Who Wants to be a Millionaire. Ang gagawin niyo lang ay sasagutan ang mga tanong at pipiliin ninyo ang tamang sagot. So, ganun lang ang gawin natin. So, parang tayo ay nasa isang totoong game show. Ang larong ito ay Who Wants to be a Millionaire. So, magpo-post ako ng tanong at pipiliin ninyo ang tamang sagot. Handa na ba ang lahat? Kung handa ng lahat, magpumalakpak ng 5 beses. Okay, so lahat na ay handa. Okay.
Ito ay salitang naglalarawan. A. Pang-uri, B. Pandiwa, C. Panghalip, D. Pang-abay. Ano ang sagot ninyo? Okay, pang-uri, magaling. Sa pangungusap na ang ice cream ay matamis, anong salitang naglalarawan ang ginamit? A. Ice cream, B. Ang, C. Matamis, D. Ay. Tumpak. Ito ay matamis. Ang luto ni nanay ay masarap. Ano ang pang-uri na ginamit sa pangungusap? A. Masarap, B. Luto, C. Nanay, D. Ni. Okay, magaling. Masarap. Nakakita ako ng pulang paru-paro. Anong pang-uri ang ginamit sa pangungusap? A. Paru-paro, B. Ako, C. Nakakita, D. Pulang. Okay, tama. Pula. Maganda ang bag na nabili niya. Piliin ang salitang naglalarawan sa pangungusap. A. Ang, B. Maganda, C. Bag, D. Niya. Magaling. Maganda. Mahusay. Sino sa inyo ang nakakuha ng perfect score? Okay, magaling. Palakpakan ninyo ang inyong sarili.
Kayo sa ating laro? Magaling. Naintindihan na ba natin ang ating paksang aralin ngayong araw? Mahusay. Kung talagang naunawaan natin ang ating aralin, ano nga ulit ang kahulugan ng pang-uri?
Tumpak. Tama. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan. Mga salitang naglalarawan sa itsura, hugis, kulay, laki, amoy at panglasa ng tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari upang mas mapaganda pa ang inilalahad. Okay, magaling. So ngayon, meron akong ipapasagot sa inyo para tignan kung talagang naunawaan ninyo ang ating aralin. So maglabas ng kalahating papel ang mag-aaral ko sa ikatlong baitang at sagutan ang mga sumusunod na tanong. Pipiliin nyo lang ang mga pang-uri sa bawat bilang. Okay, bibigyan ko kayo ng 2 minuto para sagutan ang bawat katanungan. Sa inyong pagsusulit, kung gayon, atin nang i-check ang inyong mga sagot. Okay, ang sagot sa number 1 ay matamis. Okay, sa pangalawang bilang naman ay malamig. Sa pangatlong larawan ay asul. Tama. Sa pang-apat na bilang ay mabibilog. At panglima naman ay mabango. Magaling! Sino ang nakakuha ng 5 puntos? Magaling! Palakpakan ninyo ang inyong sarili. Para sa inyong takdang aralin, ay gagawa kayo ng inyong sariling pangungusap gamit ang mga salitang naglalarawan. Gumawa kayo ng 5 halimbawa ng pangungusap gamit ang pang-uri. Meron ba kayong natutunan sa araw na ito?
Mahusay. Muli, ako si Ginoong Francis N. Talay at nag-iiwan ng konting paalala. Mag-aral ng mag-aral, magbasa ng magbasa, para sa huli ay hindi magsisisi. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Bye-bye!